Tol.
Tapang lang ang puhunan. Ubus talaga to.
Wala lang, makapag-react lang ako.
Paano dyan pa tatawa?
Gusto mo ano? Palo ka, palo ka, palo ka. Panggap kang tanga. Legit.
Nag-blinky na!
Thinking.
Ayun o. May nag-words na oh. Oh, nagpanggap ng tanga boss ko.
Next ako, we. Next ako.
Ano, kapitan ko, Ben, kapitan ko!
Buhay ka, buhay ka, we.
Okay.
Buhay ka, we. Buhay ka, we. Buhay ka, we. Ang kabahan.
Good fight ata eh.
Blink out muna ako, blink out muna ako.
Kaya ba? Putang ina. Di pala kaya.
Agor, matay si Glomey.
Ano nangyari?
Namatay si
Putang ina mo.
Grabe.
Glomey, tol.
GG tayo.
Nagpanggap akong tanga doon ha. Yan trabaho ko. Out na ako dyan, Pop.
Putang ina, dalawa error, tol.
Double roar, boss ko, di na ako makakagalaw, GG.
Di ka nakagalaw, pinipili ay ikaw. Sobra naman sa panggap yun. Hindi ba tunay yun? Putang inang yan, man.
Putang ina sa tol.
Wala lang kayo dyan.
Teka, nahatak ako, tol. Nag-mute muna ako.
Hila nila, GG tayo.
Kaya nahila, tol. Swerte ako, swerte ako, tol.
Pag ganun, yung caring malakas na lang pagkulin nyo. Puking ng warlock to, nakikikol.